Napakagulo po ang game na to dahil po nakalaro natin ng isang agresibong Alapin player laban sa ating Sicilian defense ng C five mga kaibigan. Sisimulan na po natin kung gaano kahirap i-counter ang isang napaka-agresibong player. Pero bago po natin pag-aralan ang game na to, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa channel natin kasi dito po sa channel natin, marami po tayong makukuhang mga ideya sa opening, middle game strategies, in-game at kung ano-ano pa dyan sa chess. Kung gusto nyo po ang content na to, subscribe na po kayo agad. Sige po, huwag na po nating patagalin at sisimulan na po natin. Dito po ako po ay black, siya po ay nag-E four at tayo po ay nag-Sicilian defense, nag-C five po tayo. Ngayon, ginamitan tayo ng Alapin variation, ito po ay C three. Alapin variation ng Sicilian defense po mga kaibigan. Purpose po niyan, magpopulate po yung mga pawns niya dyan sa center. So dito ang ginawa ko mga kaibigan, ako po ay nag-knight dito sa C six. Siya po ay nag-D four, kinapture ko ang pawn dyan sa D four niya, nag-recapture po siya at dito po tayo po ay nag-D five. Preventing po sa further push ng pawn dyan sa D five. So dito usually mga kaibigan, kakapturin lang po ito ang pawn dyan sa D five. Pagkatapos mag queen takes D five tayo at siguro mag knight to F three po sila para depensahan po ang pawn po dyan sa D four. Pero hindi po yan ang nangyari mga kaibigan, kundi tumira po siya sa knight to C three. Gusto niya po na tayo po ang kakain dyan sa pawn sa E four. So dahil po dito, normal po na tirada dito, kakapturin po talaga yan. Imbes na mag-recapture po siya mga kaibigan, ang ginawa po niya ay nagbisya po dito sa G five. Meron din namang mga ideya na i-push lang po ang pawn dito sa D five para magkakaroon ng space yung puti. So sa ganito pong opening, mas maganda kung ang knight natin ilagay natin sa E five. May mga masters din na babalik lang po dito sa B eight. Pero okay din kung mag-knight to E five. Halimbawa kung mag-queen to A four check, may bishop to D seven lang, depensa sa kanyang queen. At dito po queen takes pawn po dyan sa E four at dito po pwede lang po mag-knight to G six. Next po dyan, knight to F six na po. Kaya balik po natin sa posisyong ito, hindi po siya nag-push ng pawn dyan sa D five kasi marami na pong naglalaro siguro ng ganito, hindi niya po siguro gusto. Ang ginawa niya, iniba po niya. Nag-bishop po siya sa G five. So dito mga kaibigan, ang ganitong tira po ay wala na po sa database. Yan lang po ay nagpapakita na opening pa lang, ibig sabihin, agresibo po ang klaseng player na to. Kasi gusto niyang ibahin yung posisyon at wala sa database po mga kaibigan. So dito po according sa computer, mas maganda kung mag-queen po tayo dito sa A five. Pero hindi po yan ang move ko, ako lang po ay nag-pawn po dyan sa F six. Kasi po ang plano ko po dito, pwede lang po ako mag-push ng pawn dyan sa E six, preventing po sa pawn na yan, labas po natin yung bishop sa diagonal na yan, Pagkatapos mag-knight po tayo, castle at mag-knight to G six. Pwede rin ang ideya mga kaibigan at sa kalaunan, kung guarded na po ang square na to, pwede na po natin i-push ang pawn at magkakaroon ng space po dyan sa center. Kaya dito mga kaibigan, nagpatuloy siya ay nag-bishop dyan sa B five. Tingnan nyo po, grabe po ang pagka-agresibo ng kalaro po natin. Ibinigay po niya ang bishop niya dito sa G five para magkakaroon po tayo ng maraming double pawns. Halimbawa, double pawns na po tayo dito sa E-file at ngayon magkakaroon na naman ng double pawns dito sa G-file. Pero dito po sa tingin ko, bakit hindi niya inatras yung bishop niya sa E three at saka nailagay yung bishop niya dito sa B five? Kasi siguro sa tingin niya makapag-atake po siya ng husto kung kakapturin po natin yung bishop. So ang ginawa ko po dito mga kaibigan, nakita ko po yung kanyang bawi kasi merong push ng pawn po dyan sa D five. Hindi makailag yung knight natin kasi nakapin yung king po natin. Ngayon kung kakapturin po natin at mag-queen po sila dito sa H five check, matatalo po sila kasi mag G six lang po tayo. So panalo na po ang ganitong posisyon. After ng queen takes pawn, kahit capturin ang pawn dyan sa D four, mas okay na mga kaibigan. So balik po natin. Ang ginawa ko po dito sa posisyon na to, nakita ko yung paparating na push ng pawn dyan sa D five mga kaibigan. Pero sa tingin ko, okay lang ang ganitong posisyon, kinapture ko yung bishop niya sa G five. Kahit na magkaroon po tayo ng double pawns, okay lang. At dito mga kaibigan, ang ginawa po niya, nag D five na po siya. So dyan po natin makikita kung gaano ka-agresibo, napakagulo yung posisyon natin sa ganitong tira na. Kasi po dalawang files na po yung may double pawns tayo mga kaibigan. Kinakailangan po dito na hindi po siya makabawi kung sakali unti-unti nating i-consolidate yung ating posisyon. Kaya dito after push ng D five, siguradong makakain na yung knight natin. Ngayon ang ginawa ko dito mga kaibigan, ako ay nag A six. Dahil kung kakapture po sila ng knight, mali kasi kakapturin lang po natin ang bishop niya dyan sa B five. So dito mga kaibigan, ang ginawa po niya ay nag-queen po siya dyan sa A four. Grabe! Sa tingin niya po siguro, hindi tayo kakapture sa kanyang bishop kasi hanging yung rook natin sa A eight. Pero tandaan po natin mga kaibigan, especially po sa mga baguhan po na nanonood, baka hindi tayo kakapture kasi malilibre yung rook natin na five points. Capture tayo ng three points tapos makukuha yung five points. Baka yan po ang ating iniisip, especially po sa mga baguhan dyan. Pero tandaan nyo po mga kaibigan, meron po tayong three points na kinapture dito kanina. Yung bishop niya dito sa G five, kinapture po natin na libre. Ngayon, okay lang ba na capturein yung bishop dyan sa B five? Of course, okay po yan mga kaibigan.
Kasi three points plus three points equals six points po yan. Samantalang ang kanyang kakainin ay five points lang po. So, may video po ako tungkol sa minor pieces. Kaso English lang po yun mga kaibigan sa ibang channel po natin sa YouTube natin. Yung may pangalan na Jones Chess na channel sa YouTube po natin. Tinalakay ko po yung mga minor pieces doon versus rook. Kaya dito mga kaibigan, ibinigay niya ang kanyang mga minor pieces in exchange po sa rook. So sa nakita ko, mas maganda. Middle game po mga kaibigan, mas maganda na may mga minor pieces po tayo compare po sa kanyang lamang sa rook. So ang ginawa ko dito, kinapture ko na po yung bishop niya dyan sa B five. Yan po ang mga imbalances. Two minor pieces versus rook. Kinapture niya yung rook po natin dyan sa A eight. At dito po, ang next ko pong ginawa ay nag-knight po ako sa B four. Siyempre, nakita po natin yung fork sa kanyang king at sa kanyang rook mga kaibigan. So sigurado, kung hindi niya madepensahan ang square dyan sa C two, makukuha yung rook niya. Ngayon po ang ginawa niya mga kaibigan, siya po ay nag-castle queenside. Super agresibo talaga mga kaibigan. Dito napakagulo po ang posisyon. Walang ganitong laro po sa database. Tiningnan ko mga kaibigan, napakagulo ng posisyon. Kung tingnan po natin ang posisyon mga kaibigan, meron na po tayong tatlong double pawns. Ayan po, na kung saan hindi po ito magandang practice sa estratehiya mga kaibigan. Pero kahit meron po tayong tatlong double pawns, dahil ang imbalances po mga kaibigan ay meron tayong two minor pieces, samantalang sa kanya ay lamang siya ng rook. So dito, pwede na po natin mai-apply yung lecture ko doon sa ibang channel ko na Ingles sa Jones Chess, ang ganitong ideya po. Pero sa mga ganitong tira, kung pwede lang po mga kaibigan na huwag po natin hahantungin sa mga ganitong double pawns mga kaibigan na halos tatlo, hindi po to magandang practice. Pero dahil napaka-agresibo po ng opponent natin, wala po tayong magawa at ito na po ang nangyari sa laro po natin. Ang lamang lang po natin dito mga kaibigan, dahil po sa imbalances two minor pieces versus rook, nagkakaroon po tayo ng anim na piyesa, samantalang sa kanya lang po mga kaibigan ay meron lang pong lima. So ibig sabihin, parang one piece ang kalaro natin. Yes mga kaibigan, ang two minor pieces napakaganda sa middle game kasi yung mga rooks ay hindi pa aktibo. Tingnan nyo po yung rook niya sa H one. Hindi pa nakagalaw. So yan ang gagawin natin. Exchange po natin yung rook natin sa kanyang two minor pieces. O dalawang bishops o di kaya dalawang knight or knight and bishop or bishop and knight. Yan po ang mga halimbawa ng two minor pieces.
Ngayon, pagkatapos niyang nag-castle queenside, ang ginawa ko po dito mga kaibigan, ako po ay nag-knight dito sa D three. Next po dyan, may fork na naman dyan sa F two. Fork ang kanyang rook at saka ang kanyang isang rook dito sa H one. So, dahil checking po yan, wala na po siyang magagawa. After ng ilag o di kaya dito sa C two, makakapture at ma-fork na. Lalong malulugi po siya dito mga kaibigan. So ito po ang tandaan natin. Kapag ang knight po ay napakaganda o napakagaling kung ilagay natin sa outpost na kung saan magiging tinik po yan sa lalamunan ng ating kalaro. Dahil check anong ginawa niya dito mga kaibigan, akala ko po mag-resign na po siya. Kinapture niya lang po mga kaibigan. Hindi po siya natakot, so nag-recapture po ako. Tingnan po natin ang posisyon. I-evaluate po natin yung material. Merong apat po siya na pieces, samantalang tayo ay meron pang lima. Pero kung tingnan po natin, dalawa na po ang nai-develop na mga pieces niya. Kaya parang mas active siya compare sa atin. Kaya ang ginawa ko dito para ma-develop po nato yung mga pieces natin, dahil sa mga baguhan po, napaka-importante po talaga na i-develop po natin lahat ng mga pieces natin sa higit ng ating makakaya po. So ang next plan ko po dito, mag-knight na po dito sa F six. Pero dahil move pa niya, siya po ay nag-knight dito sa F three. Tingnan nyo, tatlo na ang na-develop po niya. Samantalang sa atin wala pa. Pero dahil lamang po tayo ng pyesa, kinakailangan na makapag-consolidate tayo at, at makapag-recover sa posisyon, dahil once makapag-develop tayo lahat ng mga pieces natin, sigurado mahihirapan na po siyang magkakaroon ng advantage sa ganitong posisyon. So dito po, dahil nag-knight po siya sa F three, threat po yung pawn natin sa G five. Of course, hindi po natin yan ibigay. Ako po ay nag-push lang ng pawn muna sa G four, threat yung knight niya, at ngayon siya na po ay nag-knight to E five. Kung tingnan po natin ang isang agresibong player, parang nakakatakot kasi marami ng mga pieces ang nailabas. Okay lang na kahit lugi siya sa material, ang importante po ay agresibo siya at makapag-atake ng husto. Kaya dito mga kaibigan, sinisiguro ko po na hindi po siya makapag-atake. Kaya ang ginawa ko po, ako po ay nag-knight to F six para aatakihin ko din ang pawn niya dito sa D five kung sakaling kakapturin niya ang pawn dito sa B five. So halimbawa kung kakapturin niya ang pawn dyan sa B five, siguro pwede na din akong kakapture ng pawn po dyan sa D five. Kaya balik natin. After ng knight sa F six, ang ginawa niya, kinapture niya po talaga yung pawn natin sa D five. So gaya ng sinabi ko, kinapture din natin yung pawn sa D five. At nagpatuloy nag queen to A four. Ito po ang tandahan natin ha, meron pong discovery. Napakadelikado po kung hindi po natin yan pansinin. Halimbawa po, pupunta lang po tayo dito sa B six dahil once iilag niya yung knight niya, makakain yung queen po niya. Pero delikado po yan, especially sa mga baguhan ha na nanonood dyan. Delikado po talaga mga kaibigan.
Kasi magkakaroon po to ng double check. Hindi mo makakain ang queen kasi ang isang piyesa niya ay nakacheck. Hindi makailag, hindi makakover kasi dalawa po ang nakapag-check at napakalakas po kapag merong double check. So, yan po ang ating tandaan mga kaibigan. Dapat po nating i-analisa ng husto bago tayo mag-decide kung anong move po natin. Dahil sa kanyang pagka-agresibo, kung nagkamali ako, nag-knight ako dito sa B six, sigurado na matatalo po ako sa ganitong posisyon. Kaya ang ginawa ko mga kaibigan, hindi po ako nag-knight dito sa B six, kundi nag, ako po'y nag-bishop dito sa D seven. Dahil kung kakapturin po niya, of course hindi po king ang ipagka-capture po natin kasi merong discovery. Ang posibleng gagawin ko dito ay pwede ko lang capturein ang knight niya dyan sa D seven. So walang double check yan mga kaibigan. Hindi na uubra kung mag-knight pa siya dito sa D six kasi kakapturin lang yan. Hindi kasi naka-double check, naharangan ng queen. So balik po natin. Ang ginawa ko po ay nag-bishop po ako sa D seven. So naghihintay ako na kakapturin niya, matutuwa po ako kasi lamang po tayo ng pyesa. Gusto kong mayroong mga exchanges kasi yan ang gagawin talaga kapag lalamang tayo sa pyesa. Kaya dito, imbes na kapturin niya, of course nakikita niya na hindi talaga maganda na kapturin kasi mauubos yung mga attackers niya. Kaya siya po ay nag-king po dito sa B one. Inilag na niya yung king niya, baka makapasok yung queen natin dyan mamaya kung mawala yung queen niya sa A four at baka magkaroon ng uh, promotion ng pawn, delikado. Kaya iniwas na niya. At dito mga kaibigan, ako ay nag-G six. Anong purpose ng G six po? Ang purpose po nito ay para mailabas yung bishop natin sa G seven dahil sasabi ko na, importante talaga na i-develop natin lahat ng mga pieces natin, vacate natin lahat ng mga pieces natin sa back rank. Kaya nag-G six po ako. So nagpatuloy siya po ay nag-queen to C four. Kakapturin po niya ang knight natin dyan sa D four and at the same time, kakapturin niya din yung pawn natin sa D three. Okay lang po yan mga kaibigan. Kaso, medyo sa ganitong posisyon, medyo may kaunting kamalian ako dito sa G six. Sana kanina, nag-push na lang po ako ng pawn dyan sa E six para iisang labas na lang po at the same time may push po ng pawn dyan sa E six. Depensado yung knight natin sa D five. Kaso, may kaunting pagkakamali. Siyempre, tao lang po tayo. Maraming mga pagkakamali din. Nag-G six po ako. Well, logical naman para makapag-develop yung bishop po natin. Kaso nag-queen po siya dyan sa C four. Naka-fork si knight at saka si pawn. Kaya po napilitan po ako na i-push ang pawn dyan sa E six. So parang wasting of move po ang G six kasi may E six lang pala. So dito po, i-develop na po niya yung rook niya sa D one. Yan ang importante. Develop po talaga lahat ng mga pieces. Tingnan niyo po, yung kanya mga pieces, napaka-agresibo lahat, active. At dito ang ginawa ko mga kaibigan, nag-bishop ako sa G seven.
kasi depensado na ang knight natin sa D five at ibinigay ko na lang yung pawn sa D three. Hindi na po natin didepensahan pa ang pawn na yan kasi kung didepensahan po natin, may posibilidad po na matalo at makapag-atake po siya ng husto. Kasi yan ang gagawin ng mga baguhan eh. Ayaw ibigay lahat ng mga pieces. Pero kung sa tingin nyo po, huli po yung development nyo, mas maganda ibigay na lang ang pawn na yan. Well, lamang din naman tayo sa pawn, bakit hindi tayo magbibigay? Ang importante po dito ay makapag-develop lang po tayo. Of course, kung develop, well-develop yung posisyon natin, of course, hindi po tayo magbigay ng pawns. Pero kaso lang, hindi pa develop lahat ng mga pieces natin. Yung rook nakatago pa, naka, parang natutulog pa yung rook dyan sa H eight. Gawin natin ng paraan na may develop po yan lahat kahit na makain po yung mga pawns natin. So dito, nag-knight po siya dito sa D six. Grabe, ayaw niya po talagang makapag-castle tayo. Napaka-agresibo, napaka-annoying ang kanyang mga tira mga kaibigan. Ako ay nag-king sa E seven. Dito nag-knight na po siya sa F seven. Na-fork yung rook at saka yung queen po natin. Pero dito sa tingin ko, medyo lamang pa rin tayo sa posisyon. Pero okay lang, nag-queen lang po ako dito sa B six. Dahil once na iilag ang knight na to, may checkmate po tayo dyan sa B two. Baka hindi niya makita, edi simple win lang po tayo mga kaibigan. Kaya dito, ang ginawa niya, kinapture niya yung pawn gamit ang queen. Hindi niya muna kinapture yung rook. Dahil kung kakapturin niya yung rook po natin, meron po kasi tayong bishop capture, may threatening checkmate dyan sa B two. At kung halimbawa siya ay magdepensa ng D two, kakapturin na natin yung knight niya dyan sa H eight. So yan ang mga ideya ko mga kaibigan. Kaya po ako nag-queen po dyan sa B six. So dito kinapture niya. Of course, ayaw niyang galawin ang knight na to kasi direktang checkmate doon sa B two. So ngayon, kinapture ko na po. Kung kakapturin niya yung rook natin dyan, edi may checkmate in one. Ngayon, hindi na niya makain yung rook, kundi doon na siya kakain sa bishop natin sa E five kasi may checkmate na doon. At kung yan ang mangyayari, ay mag-develop na po tayo ng rook po natin dyan sa C eight. Sa open file po talaga kinakailangan yan. Para kung may atake po tayo, hindi agad makatakas si king. Ayan po. So balik po natin. After dito, queen dito sa B six, nag-queen takes D three at ngayon nag-bishop takes po ako. Nag-knight takes E five po siya at ngayon, ang ginawa ko po dito mga kaibigan, pwede rin namang mag-rook to C eight pero ang move ko po dito, nag-rook lang po ako sa F eight. Kasi gusto ko pong alisin ang double pawn na to. Dahil kung sila po ay mag-push ng pawn, edi kakain na po tayo. Ngayon, ang ginawa po nila, sila po ay nag-move lang po dyan sa F three. E di syempre, kinapture na po natin. Nag-recapture siya gamit ang kanyang knight, umatras po siya. At ngayon tayo lang po ay nag-queen po dito sa E three. Gusto ko na po ng exchanges para magiging relax yung endgame natin at hindi mahirap talunin kapag wala ng queens. Kaya yan ang ginawa ko mga kaibigan.
Dahil alam po niya ang ganyang strategy, hindi po siya nag-exchange ng queens. Nilag niya ang kanyang queen, baka sakali magkamali ako at matalo po tayo. So ngayon, ako ay nag-rook po dyan sa F four. Anong purpose? Gusto ko sanang ilagay yung rook ko dito sa C eight para may punteriya doon at maybe magkaroon ng checkmate kung sakaling uh, aalis yung rook niya dito sa back rank. Kaso, nakita ko to mga kaibigan, may queen to H four check. Makukuha yung pawn natin sa H seven, makapasok po siya sa seventh rank. Kaya, ang ginawa ko, nag-rook na lang po ako sa F four para hindi po siya makapunta dito sa H four. So yan ang ideya ko. Ngayon siya po ay nag-knight dito sa D four. At ngayon po, nag-checking na po ako kasi may plano po ako mga kaibigan. Pe-pressurein ko po ang knight na to hanggang sa makuha po yan. Halimbawa, kung sila lang po ay lalagay dito sa A one, gagawin po natin, pwede lang po tayong mag-knight dito sa E three at saka pupunta tayo dyan sa C two. So dito mga kaibigan, ang ginawa po niya, after ng knight dito, queen po dito sa A four check, siya po ay nag-king dito sa C one. Ganda sana no kung may rook po tayo dito, maganda sana, talo na. Kaso nandito yung rook po natin, pero okay lang, no problem. Nag-knight po ako sa E three, naka-fork si rook at saka si queen. So ginawa niya, nag-check po siya para mailag at mailag din yung rook niya. So dito po, ang ginawa ko, nag-king lang po ako sa E eight. At ngayon siya po ay nag-knight to B five. Ibinigay niya ang rook niya po. Ngayon, anong mangyayari dyan mga kaibigan kung kakapturin po natin ang rook? Dapat po tayong maging alerto kasi merong knight dito sa D six. Imbes panalo tayo, matatalo pa. Fork yung queen po natin. So yan ang tandaan natin. Bakit kaya dyan siya pumunta? Ano kaya ang purpose niya? Dito kaya sa C seven? O di kaya dito sa D six? Kaya yan ang gawin po natin mga baguhan sa pag-a-analyze ng ating laro, especially kung ang laro po ay ongoing pa. So ngayon, ginawa ko para i-simplify ko ng in-game, nag-exchange na po ako. Ngayon, nag-recapture, nag-capture na. At dito po, nag-king na po siya dito sa D two para ma-activate yung king. Wala nang mga queens, in-game na po to. At ngayon, ang ginawa ko, nag-bishop takes knight po ako. Ano ang mangyayari kung ako po'y naging greedy, kinuha ko yung mas mal-, malaking value? Knight capture sa rook. Meron po kasing knight dito mga kaibigan. At posible na makapag, uh, laban po siya after ng recapture. So balik po natin, hindi ko pinahintulutan po yan. Kinapture ko yung uh, knight niya at dito nag-capture po siya. Dalawa versus isa. Pagkatapos dito mga kaibigan, hindi pa ako nakapag-move.
Siya na po ay nag-resign na. So na-realize niya na hindi na po siya makapagpanalo dito kasi dalawa versus isa kasi. So manalo talaga tayo ang ganitong posisyon. So meron ba kayong mga nakuhang ideya sa posisyon po natin, sa lecture po natin, sa video po natin ngayon? Kung meron po, pwede nyo bang mailagay dyan sa comment section para masiguro ko po na meron kayong mga nakuhang mga estratehiya sa middle game, mga ideya sa opening? Ako po ay matutuwa kung meron kayong mga matutunan sa bawat video release ko po dito sa channel po natin. Maraming salamat. Ako po si BRYCHESS, masayang nagtuturo po sa inyo. Hanggang sa muli. Goodbye.